Si Ma'am Virgie at si Ma'am Tess nakakapit sa likod ng bike. Pag walang life vest, walang bibitaw.
Tagal na raw eh.
Yung yate parang spaceship. Ganda. Slide pa mo. Wow, for adult slide and kids slide. Welcome to Adventure Beach Waterpark, Subic Bay, Philippines. Hi guys, I'm Agua Victoria Rubi and welcome to my channel. Thank you so much, Sir Eming and Ma'am Sheila Mua. Hi guys, pasukin natin ang waterpark sa bungad pa lang at napakaganda na ang bongga. Ayan guys, pumasok na po tayo sa may entrance at makikita po natin ang admission rates po ng mga kids, adults, and senior citizen. Ayan po yung mga rate nila, di ba? Bongga. Ayan guys, sa pagpasok natin ay ang souvenir store spot. Makikita po natin yung mga ibang gamit po pang beach, 'di ba? Ang bongga, ayan. Palabas na po tayo ng store at papasok na po tayo sa waterpark. Ayan, bungad pa lang, bongga na. Wow, ganda. Ayan, pagpasok pa lang natin sa tulay, may makikita na tayong hanging bridge. O, di ba may full na rin sa baba. O, di ba ang bongga? Ang linis-linis, o, di ba? At makikita din natin ang lazy river. O, di ba ang bongga? Nikot yan buong buo. Ayan po ang karugtong niya. Lahat inikot ang bonggang-bongga. Yan, puntahan natin yung iba. Oh, ang cute-cute ng dolphin statue. Ang cute, super cute. At meron din nakikita swimming pool. Ayan, oh, may bubong. Oh, 'di ba? Kung gusto mong hindi mainitan, ayan, dyan ka lang maliligo. Oh, 'di ba? Ang bongga. Ayan pa, may isa pang pool. Oh, ayan, oh, may paliguan ng bonggang bongga. Oh, 'di ba? Ang bongga, iba-iba yung masusuungan mo. Oh, 'di ba? Ang ganda. Madaming slide, tatlo. Oh, 'di ba? Ikot ka lang diyan. Oh, may mushroom pa sa gitna. Bongga. Guys, sila po ating mga kasama. Ayan po, si Madam Rose at ang anak niya, si Lionel. O, di ba? Bongga. Oh, ang ganda ng dagat, ang ganda ng beach, oh, lazy river. Oh, bongga, di ba? Ay, ang bongga, di ba? Pak na pak. Oh, ligo tayo mamaya dyan. Oh, di ba? Ang bongga, may sliding pa. Oh, may timba-timba sa taas. Pag napuno, tataob siya, di ba? Ayan, ang bongga talaga.
Diba? Ganda! Taas ng sliding, oh. Paikot-ikot, oh, diba? Laki pa ng swimming pool. Ayan guys, inakyat ko yung hanging bridge. Tingnan natin kung ano meron sa taas. Ayan, oh, makikita mo, diba, ang bongga. Diyan kami dumaan kanina. Oh, diba? Pupunta naman tayo ng dagat. Oh, diba? Aakyat pa lang. Pak, fuck, fuck. Oh, lazy river. Bongga dyan sa dagat, may inflatable. Magkakayak tayo later. Bongga, diba? Ocean adventure ang katabi. Babain natin. Ayan, makikita natin ang dagat. Diba? Ang linaw-linaw. Oh, ay, inflatable. Ay, slide tayo later dyan. Ang lalangoy. Ayan, ang bongga. Oh, diba? Ang dagat, napakalinis. Ang bongga ng tanawin, sobrang ganda. Bongga. Ayan, makikita natin yung parang spaceship na yate. Ayan, oh, bongga. Hi!
Wala pa tayong picture nito, oh, ma'am.
Sige, sige. Ayan, makikita natin yung kabilang side ng Lazy River. Oh, diba? Ikutin mo lang, bongga. Ayan, naunang naligo na si Sir Emeng at ang kanyang anak na lalaki. Oh, diba? Ang bongga. Nagbike na sila sa karagatan. Bongga. Tapos ito din. Dito mo yung picture. Hirap na hirap na yung tagahawak, madam. Hala! Tiwangwang na! Charik.
Ay, nalalagyan na ng tubig!
<laughs> Ang taray ng photo ni madam. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Nakalat
Ano man, paatras lang kayo? Paatras, mabubunggo kayo dyan. Liko mo.
Yan.
Hala, mabubunggo si Ma'am Rose. At ayan na po, tayo na po ang susunod na magbabike. Diba, bongga, first time ko at kasama ko si Ma'am Virgie. Oh, ikot-ikot lang, bongga-bongga lang. Sagasaan si Madam T.
Sabi ko sa'yo.
Ikot nyo na ay, malaglag tayo, Madam!
Ikot nyo na!
Uy, saan na tayo pupunta, Madam? Break! Patras, patras, patras. Patras na patras.
Atras!
Oh, patras. Photo, sige, bababa na kami.
Paano kami makababa? Eh, usog mo rito.
Oh, hinila talaga ni Madam eh. <laughs>
Tagal na raw eh. Tagal-tagal mo.
Wala ba akong magandang photo dito ah? Photo ulit tayo dito.
Oh, baba na kayo.
Ay na.
Hindi na kailangan mag-best. Dito lang naman tayo.
Ayan po, lalangoy na po tayo papuntang Inflatable Island. Medyo malalim po yan. O, diba? Bongga. First time ko makasakay ng ganyan. Makasampa sa island. Inflatable Island, bongga. Ayan, nakarating kami sa Inflatable Island.
Okay naman, nakabot ka na. Saan ka, madam? Atas mo na ako sa baba. Doon sa lupa.
Paandar mo na. Sabit na lang sila, sabit.
Ay! Ay, sorry, sorry. Hindi ka na lang sa likod, ma'am. Sa likod ka na lang. Sa likod ka na lang. At lumipat na nga si Ma'am Virgie sa likod, kasama si Ma'am Tess.
Magkano kayo, ma'am? Magkagwan. Picturean mo ako.
Ay. Ay. Ma'am, wait lang.
At yan na nga, hirap na hirap na umakyat si Ma'am Tess at si Ma'am Virgie dahil wala silang life vest.
Ano ba itong driver na to? Ay, buwisit na, nahihirapan ako.
Na nga, sumampa na sila si Ma'am Tess at si Ma'am Virgie sa pads at kinuha ni Sir Eming yung bike. Ayan na, hirap na hirap na naman kayong paakyat.
Ala.
Oh, di ba? Hirap na hirap kay madam akyat sa tarpaulin dahil walang life vest. At sa wakas, nakaakyat din. Di ba? Bongga-bongga na sa taas na si Ma'am Tess at si Ma'am Virgie. Ayan guys, for the last minute, last call na guys. At ayan, nagmamadali na ako para makapag-slide din kahit sa huli. Ayan, bonggang-bongga. Ayan, nakapag-slide nga ako, bongga. After namin sa dagat guys, dito naman kami sa Lazy River at sinubukan namin ang bonggang-bonggang pati anod sa river. Pero last minute na rin yan, kaya nagmamadali na kami. Ayan, bonggang-bongga. Ayan nga guys, oh, nagsisikan kami ni Madam Virgie, naitulak niya ako, pabongga din sa gilid. Oh, ayan naman at ako'y umusog din. Oh, diba ang nangyari sa akin dyan?
Oh my God! Hindi pa, oh, picture tayo.
<laughs> Diba bongga? O, nakita mo, diba ang aking eksena dyan? Oh, ayan. Dahil nag-picture-picture na kami dyan, last minute, ay nahabol namin. Ang ganda ng bakal, oh, ayan, diba? Sa Lazy River. Hope nakabalik kami dyan soon. Ayan na nga, for the last minute. Ayan, ang eksena namin sa Lazy River. Oh, di ba hindi masyado naikot lahat kasi nga last minute na. Ayan, bonggang-bongga ang aming pagpaligo dyan. Thank you so much, Ma'am Sheila and Sir Iming. Thank you so much. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makapunta dyan ng bonggang-bongga. Mwah.
Pose. Okay.
Oh, 1, 2, 3, go! Puro kami.
At sinubukan ko mag-slide.
Okay.
Ayan na, okay. Okay, go!
Oh, hindi ka na makikita dyan. Dito ka lang.
Sige na, tayo na.
Dito pa ako. Dali na!
Yes. Oh, look mo.
Okay na!
Wala yata.
Look mo, look.
Wala, hindi ka naman umusog.
Pumara na.
Ayun no.
Ano, lakarin mo na lang. Sabayo ka naman, itakbuhin mo na lang.
Eh, sana na.
Ayun na, ayun na.
Oh, look mo, look mo, bilog mo, bilog mo. Oh, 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 oh.
Ay! Ay!
And that's all. Thank you for watching, guys. Love you.